Ready ka na bang panoorin ang mga video ito na nagbigay palaisipan sa mga skeptic at hindi naniniwala ng paranormal? Mula sa multong nakunan sa loob ng paaralan, multo sa isang highway. At ano ang nakita ng lalaki ito sa loob ng abandonadong gusali? Well, kung ready ka na, ay tara! Sa video ito nakatayo ang magkakaibigan sa labas ng isang abandonadong building. Wala silang kamalay-malay nang biglang ito ang makukunan nila mula sa itaas. Ang sinasabing tila ba isang multo ay pinaniniwalaan nilang isang plastic lamang na naka-attach sa cable wire na makikita. Pero kung ito ay plastic lamang na nakasabit sa cable wire, pagmasdan mo ang susunod na mangyayari dahil talagang hindi nila maipaliliwanag ang mga matutunghayan pa nila. Panoorin mong maigi ka, Multi. Kung ano man ito ay palutang-lutang lamang ito sa ere. Pero ang pinagtataka nila ay walang tao rito. Ang katakataka pa ay bigla na lamang itong naglaho na parang bula nang tinawag nila ito. Tila ba napansin nito ang mga lalaki at bigla na lamang itong naglaho. Walang kaidiya-diya ang mga lalaking ito at maging mga viewers sa kung ano ang imaheng nasaksiyan nilang palutang-lutang sa itaas ng abandonadong building at sa kung paano ito biglaan na lamang naglaho na parang bula. Gaya ng ibang video ay nanatili na lamang din itong misteryo. Ikaw, ano sa palagay mo ito? Ang babaeng ito ay nagpo-post ng mga video patungkol sa anak nito sa kanyang TikTok. Pero karamihan sa mga video nito ngayon ay mga kwento niya patungkol sa kababalaghang nararanasan niya. Ayon sa babae, simula pa ng bata siya ay meron ng dark presence na sumusunod sa kanya. Kadalasan niya itong kausap noong bata pa siya na nasa closet at nang tinatanong siya ng mga magulang nito sa kung sino ang kausap nito, ay sumasagot na lamang siya na isang batang babae. Magpagayon pa man ay hindi naniniwala ang mga magulang nito dahil wala silang nakikita. Pero sa mga video ito na mapapanood mo ay talagang magbibigay sa iyo ng palaisipan.
It's late and I'm hearing voices in the kitchen. It's just me in here. I'll show you.
Sounds like something's banging out your washer.
Bigla na lamang siyang may naririnig na ingay sa kitchen at habang papunta siya rito ay biglang boses ang narinig nito at footstep na papunta sa kanya.
Washer.
Tila ba papalapit sa kanya ang footstep kaya naman agaran siyang napatras. Naniniwala siyang nakunan niya ang espiritu ng bata na dating nagpapakita sa kanya. Isang gabi ay nag-set up siya ng kamera na nakatutok sa isang silid upang makuna ng mga naririnig nito. At sa hindi nga inaasahan ay biglang ito na nga ang makikapture at marirecord ng cellphone nito. Watch closely. Nakunan sa silid ang isang dark figure na unti-unting umangat at naglaho. Malabong isa itong tao dahil napakabilis nito. Ang pitch black color nito ay tila ba nagpapahiwatig na isa itong masamang entity. So ito rin kaya ang entity nagpapakita sa kanya noong bata pa siya. At ngayon muling nagbalik at sa anak naman nito balak magparamdam. October twenty, twenty twenty-four, isang video ang nakapture sa loob ng classroom na nagbigay kilabot sa mga estudyanteng nakapanood nito. Ang video ito ay naipost ng isang teacher na nagngangalang si Simon. Gusto niyang i-share ang nakakapangilabot na video ito na nakunan sa loob ng room na pinagle-lecturean nito. Bihira lamang nitong i-check ang C C T V camera pero kailangan niya itong gawin dahil sa complaint ng isa sa mga estudyante nito na binubuli ito ng kasama. Kaya naman upang malaman kung sino at totoo ito ay kichinek nito ang camera. Pero iba ang natuklasan nito dahil around ten P M ay nakareceive ang camera ng movement. Nakapagtataka ito dahil sarado na ang loob ng paaralan sa ganitong oras. Inakala niyang may magnanakaw na nakapasok o maaaring janitor na naglilinis. Pero laking takot at kilabot niya nang ito ang mapanood niya.
Napansin mo rin ba? Well, habang nagro-rotate ang camera ay isang white silhouette ang makikita sa pintuan ng classroom. Nang maispatan nga ito ng camera ay bigla nga itong tinutukan ng camera at tumigil ang pag-ikot nito. At hanggang sa bigla na nga lang itong unti-unting naglaho. Ayon sa lalaki, hindi na nakitang muli ang misty apparition. Pero ayon sa ibang mga viewers ay kaya naman patuloy pa rin sa pag-ikot ang camera ay nadidetect pa rin ito ang misty apparition na gumagala sa paligid. Sa ikalawang pagkakataon ay muli na naman itong naispatan ng camera, pero naglaho rin ito at di na muling nakita pa. Naniniwala si Mister Simon na isa itong kakaibang entity na namamahayan sa loob ng classroom niya. Pero ano nga kaya talaga ito? Ano sa palagay niyo, kamulti? At bakit nandito ito sa classroom? Ang mga ghost hunter na ito mula sa Ghost Theory YouTube channel ay pumunta sa isang abandoned house na makikita somewhere in U K. Ang bahay na ito ay talagang marupok na at talagang nakapangingilabot. Kaya naman ang dalawang investigator ay pumunta sa mismong bahay at nag-set up ng mga kamera.
I mean, the, the seats as well. Now, I thought the seats looked more like the sixties than it does.
Hmm. It's weird, isn't it? Airing cupboard.
Like, and even the curtains are very sixties, but
That stinks. It's just a house full of things from different eras.
yeah.
It's really odd. It's like things they were living in in the nineties, but their belongings were from the sixties.
Yeah.
What are these? Put there by explorers.
They are potions.
I don't think they are. I think that's an egg cup.
I think you should drink one and see what happens.
I'm not going to drink an egg cup.
<laughs> Drink an egg cup.
Nagpatuloy sila sa pag-explore ng bahay hanggang sa makarinig sila ng boses. Pahiwatig na hindi lang sila ang naroroon.
I don't understand.
But why are there...
That was weird. I can know there's an aeroplane, but it sounds like something just got dragged in.
I think someone's there.
We're not exactly quiet, are we? So it doesn't matter.
There's not. It sounds like something inside.
Did it?
Like that.
Dito na nagpasya ang duo na gumamit ng paranormal devices upang makipag-contact sa any presence na nasa loob ng bahay. Pero wala naman sila masyadong nakuhang ebidensya dahil sa gabing-gabi na nga ay nagpasya na nga silang itigil ang investigation. Pero ramdam nilang hindi pa tapos ang investigation nila, kaya naman makalipas ang ilang linggo ay muli silang bumalik at sa pagkakataong ito ay talagang kakaiba na ang enerhiya na nasa loob ng bahay.
Hello?
Yeah, someone's living here. Someone's got to be living here.
Off, are they?
Because we've moved that table back. That was out the way.
Off. No, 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 no. All the curtains are drawn and the doors are shut. Oh, that's someone in that room. There is someone in that room. They're not living here as they're supposed to.
Can you feel?
If there's someone just staying here, we will leave you alone. Can you just say that you're here and we will go? We're just explorers.
We need to look.
Yeah, can you take that then?
Yeah.
Because I'm just gonna... Hello, I'm just gonna open the curtain if there is someone in there. There's a f***ing mattress there and everything.
Okay, f that's, that's not right.
Pagpasok pa lang nila sa bahay, alam nilang nagsigalawan ng mga gamit dito. At sa pagpapatuloy nga ng investigation nila, nakakarinig na sila ng mga ingay na hindi nila maipaliwanag. Inakala nilang merong ibang taong nakapasok sa loob ng bahay. Pero habang patuloy sila sa pag-explore, ay may madidiscover silang nakapangingilabot.
What?
Okay, there's, there's no one here. There's no one.
Come here. What the hell? What the f*** is going on?
What the hell? So how did that happen? There's no breeze. How did that happen?
How did what happen? This, I have no f***ing idea. I am so confused, but I'm convinced there is no one here.
On the inside.
I'm convinced there's no one here.
Nag-set up na nga ito ng dalawang baby monitor at hindi niya alam na merong ngang mangyayaring kakaiba.
It's silent tonight, so it's great. Shit, Joe.
What? There's someone outside. I definitely heard someone outside.
I heard that.
Hindi na maipagsabahala ng lalaki ang naririnig niyang ingay somewhere sa bahay. Sigurado siyang may naglalaro sa kanila. Kaya naman upang malaman ito ay nag-set up siya ng camera na nakaharap sa bintana upang makita ito. Pero instead ay mas magiging kakaiba pa ang mangyayari.
It's now been a couple of hours and now I've just heard someone outside. There's someone out there. There has to be someone out there.
There has to be. I need to put my light on.
And they need, they want to come back in because they want to go to sleep or something. Unless it's not.
Unless it's f***ing paranormal.
Well, what I'm gonna do is leave this here while we go back in there a second.
Yeah. I just, I'm just gonna back up.
Yeah.
Shh. Joe.
Mm.
Did you hear that?
No.
Someone's just tried to come through the door.
What?
Someone's just tried to come through the door at the other end. The latch just went. Seriously.
Confident pa ang dalawa na may makakapture sila sa labas. Pero ang confident na nararamdaman nila ay mapapalitan ng kilabot nang biglang ito ang maririnig nila.
I hear that. There is.
Low bass knocking
Coming that way. I can hear that.
Do you want us to leave?
Yeah, okay.
Mm-hmm.
Hmm? Hello? We're just urban explorers.
Yeah, that... Don't like that at all.
Tell me that's paranormal.
It's paranormal. Like...
Do you know, that's made me jump, but it's also made me like, okay, there's just someone fucking about then. Do you know what I mean? You just, okay, now what then?
Yeah, yeah.
I got a fucking camera down there. Go see him.
Ah. Wait, no, you, what, you think it's somebody?
There's no fucking way that a fucking ghost stood there punching that. If there's someone there, they're still there, because you would hear them walking away. Look, actually a gap as well. No, there isn't.
Oh, they can see us.
There's a shadow. No, it is a gap.
There's a gap.
Look, hang on. I can turn my off. Turn this back onto colour.
Oh yeah, you can see us.
Yeah.
Listening to us as well and just wait, no, no, what we're doing and
Hmm. There's someone out there f***ing around with it. It makes me annoyed now. I get irritated.
Dahil sa nagiging iritable na nga ito sa mga nangyayari at feeling niya ay pinaprank lamang sila ay nagpasya na nga itong sumilip.
yeah.
Hello?
Do you see them?
No.
<laughs> Of course you fucking don't. I need to go and have a look around the building. Really feel safe to me if it's someone fucking around. If it's you, if there is a spirit and it's you making this, these sounds, can you inside the building? I asked you before if you want us to.
There was a click. There's nothing, there's nothing there.
Quickly.
There is no one out here, Joe.
I accidentally stopped recording there. Holy sh! Elliot.
Right.
No. What did you just... What did you just...
There's no one here. I've just...
Either I'm coming back out or you're coming back in, because something is just fucking slapped outside.
I, I'm coming back in because there's, there's no one out here.
Oh, I'm so jumpy now.
I've just gone around the entire...
I've just accidentally stopped recording myself so much. Why am I not even recording in this?
Something is quite right about this.
No, right. No.
Yeah.
It sounded like someone just smacked one of these doors. A door here or a cupboard in there.
Yeah.
I've...
But I was walking around. I've just...
What the... So something's just smacked something while you're outside?
Isang ghostly knock ang narinig ni Joe na nagpakilabot sa kanya, kaya naman agad niyang pinaakyat si Deli. So sino o ano kaya ang nagpaparamdam sa kanila? May ideya ka ba sa haunted house na ito, kamulti? Ito ay nakunan sa Kirov Highway ng Russia kung saan isang mag-asawa ang nakakapture ng kakaiba mula sa dashcam nila. Sa katunayan ay na-broadcast pa ito sa isang local news dahil sa kakaibang encounter na ito. Well, ito ang footage at pagmasdan at panoorin mo ang maigi.
Там мужик на дороге стоял.
Out of nowhere, isang imay ang biglang lumitaw sa harapan ng sasakyan na talagang nagpakilabot sa driver nito. Naniniwala ang mga viewers na hindi ito isang tao lamang at maaaring isa itong totoong paranormal. Lalo na't hindi man lang ito gumalaw at bigla na lamang lumitaw sa harapan ng sasakyan. Isa lang ang malinaw sa mga viewers nito, hindi ito tao at isa itong ebidensya ng paranormal na nakunan ng dashcam.
Ang video ito ay nagpapakita ng isang lalaking mabilis na tumatakbo sa isang building papunta sa isang alarm. Bigla na lamang tumunog ang alarm na napakalakas habang nag-explore ito sa isang abandoned building. Hudyat ito na maliban sa kanya ay may tao rin o entity naroroon. Mabilis siyang tumakbo makalabas lamang ng gusali. Finally, nakalabas siya sa gusali sa pamamagitan ng pagtalon sa bintana at mabilis na tumakbo upang makatalon din sa ibaba nito. Sa kasamaang palad ay hindi natin alam kung ano ang dahilan ng pagtunog ng alarm. Maaari kayang may tao ring nagmamasid sa kanya na nadetect ito o maaaring may entity sa loob ng abandonadong gusali. Either way, it's better to stay away sa mga building na ganito dahil hindi mo alam kung ano ang makakasagupa mo.